Tandaan ninyo, kapag po ako'y nag-i-expose dito at lumalabas, nababaliw, nababangag si Liza Smugs, nagwawala siya kung sino ang taong nagbigay sa akin ng impormasyon. Kaya very effective po ang ginagawa natin. Dahil ayaw nilang lumalabas itong mga kritisismo na ito. Ayaw ni Liza Ahas ng buwaka ng inang yan, ni Marcos na may nagsasalita na sinasabi kung ano ang kabalbalan. Buwaka ng ina ka, Marcos Jr., Ferdinand Bongbong Marcos Jr., buwaka ng ina mo billion times. Liza Araneta Marcos aka Butod, Mudlo, Putot, Polvoronic, Nicotina, lahat na. Hindi ka magwawagi. Buwaka ng ina mo trillion times.
Natataranta na si Liza Marcos kapag may mga lumalabas na issue patungkol sa kawalanghiyang ginagawa nila. Hindi niya matukoy kung sino ang naglalabas ng impormasyon na nakakarating kay Maharlika. Kaya naman ang mga nangyayari ngayon na inilalabas sa mga nagsasalta sa rally ay lalong nakapagpaalarma sa gobyerno para mawala sila sa pwesto. Kaya naman, dapat ipagpatuloy na ito para makawala na ang Pilipinas sa pagkakalugmok at panloloko sa mga tao bago pa maubos ang pera ng bayan.
Tandaan ninyo, kapag po ako'y nag-i-expose dito at lumalabas, nababaliw, nababangag si Liza Smugs, nagwawala siya kung sino ang taong nagbigay sa akin ng impormasyon. Kaya very effective po ang ginagawa natin. Dahil ayaw nilang lumalabas itong mga kritisismo na ito. Ayaw ni Liza Ahas ng buwaka ng inang yan, ni Marcos na may nagsasalita na sinasabi kung ano ang kabalbalan nila. Sama ako, kasama kayo lahat. Bilang isang lumalaban sa hinayupak na gobyernong ito, ni Kuting. Dahil ako nga ay supporter nila. Diba? Ako pa nga daw, sabi ni Liza Ahas, ang pinakaloyalista. The loyalista sa lahat ng loyalistang nakilala niya, may video yan. Pero tumayo ako sa harapan ninyo para durugin ng durog na durog na parang surot ang mga hinayupak na ito. At papunta na tayo dun. Malapit na tayo sa exciting part. Ulitin ko, nung nagsimula po ako, na binoljak ng mga hayop na to bilang ahas na Liza Marcos, ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, at libong mga palangga ko ang kasama ko. Nung time na yon, sila Pastor, doon 2022, yung SMNI, you know, wala naman silang galit sa government eh. Nag-uulat lang naman sila. Wala naman, actually, hindi naman nagmumura yung mga yung host nila. Di ba? Si Pangulong Duterte at saka ako, eh, pareho kaming DNA niyan. Talagang ang mura is mura talaga. But again, kung babalikan ninyo ang SMNI, sila ay what?
Lumalaban sa mga makakaliwang grupo. Tinutulungan nila ang gobyerno para, magbalik loob yung mga makakaliwang grupo. Ang dami, katulad ni Ka Eric and everything. Hindi man yan nagsasalita ng against dito kay Marcos na basta na lang sila mag-invento. Nag-uulat lang sila. Di ba? Binibigay lang nila ang mga opinion, views ng taong bayan. Pero bakit ayaw tigilan ng buwaka ng inang gobyernong ito? Kaya, good thing si Pangulong Duterte, hindi naman nag-iisa yan si Pangulo. Marami, napakalaki ng impluwensya ni Pangulong Duterte. Mas malaki kaysa sa sitting, weakling, kuting. Oh, tayo. Di ba? Ang ganda. Sitting, weakling, kuting. Okay? Mas malaki kaya sila naaalarma. Kaya panahon na. Araw-araw kung kaya niyong magprotesta, magrally sa kalsada, well, wag lang basta-basta sa kalsada, palapit sa Malacanang at magbigay ng inyong hinaing, ang inyong mga boses, gagawin natin, wawakasan natin ang kababuyan nila. Right now, kababalik lang galing ng Australia ng hinayupak ng puting. Pupunta na naman ng Germany and Czech Republic. Anong niyan? Anong ibig sabihin niyan? Walang pakialam ang gobyernong ito, pabalik-balik. Tanong, bakit pabalik-balik ang putang inang yan? Bakit? Maaring bit-bit nila ang bilyon-bilyong perang galing sa loto, galing sa smuggling, galing sa pulburon, at dinideposito o idideposito sa iba't ibang mga bank accounts nila o offshore account nila sa Europa o sa iba pang bansa. Why? Kasi again, pag sila po ay nagbitbit ng sandamakmak na pera, palabas, o kahit pulburon, kahit anong pagbitbitin nila, hindi po yan dadaan sa checking, okay, sa immigration kasi meron ngang diplomatic immunity ang mga puki ng mga jutang ginemes na yan. So yung pagiging administrator ni Pangulong Duterte, at least hindi basta-basta makagalaw. Kita? Sino hindi basta makagalaw? Si Marcos Jr., si Liza Ahas Araneta Marcos. Hindi na basta-bastang magipit. Dahil talagang maghahalo ang dapat maghalo pag tinangka nilang agawin ang property ng KOJC. Dahil ang gagawin ng mga hayop na to, ng gobyernong ito, gagamit yan, mga palangga, ng mga kasabwat nilang sabi ko nga, pagtatamnan ng armas o kung ano pa, pulburon, gagawin nila yan. Pero sa ngayon, magdadalawang isip sila. Kasi nabukelya na eh. In-expose na natin dito.
Di ba? So pag lumabas yan, na-expose na, nag-change, I mean, nag-assign na si Pastor ng new administrator in case of magdadalawang isip ng mga buwakan ng inang yan. Sabi ko nga, itong mga plano nila, well, hindi ito na baka may plano sila. May plano sila na i-take over. May plano silang tamnan ng kung ano-ano. Kaya lang, na-expose natin dito, nagdadalawang isip sila. Kaya nga mga kababayan, gusto nila akong gurgurin. Kaya nga ang ulo ko, di ba, may patong. Kaya nga nagbabayad sila ng hitman. Kaya nga sabi ko sa inyo, mga kababayan, do or die. Patay kung patay, pero hindi natin hahayaan na tutulo, huling papatak ang dugo natin. I mean, papatak ang dugo ko. You know? Siguraduhin natin sila ang pumantay ang mga paa dahil kakalad ka rin sila ng taong bayan oras na kinanti nila ang milyon-milyong Pilipino. So kaya ko ito sinasabi sa inyo, sabi nga ninyo, huwag ako mapagod. Nakakapagod. Itong ginagawa ko, nakakapagod. Pero putang ina, kung papayagan natin everyday, yung ginagawa nila, panggigipit sa inyo. Ngayon, kayo ay hirap na hirap sa buhay. Tumaas ang inflation rate, walang trabaho and everything. Pero ang putang inang kuting, ang buwaka ng ina, pabalik-balik, pupunta naman sa Europa. Puro pledges eklabush. Na ipaliwanag na ba ng hayop na ito kung ilang milyon, bilyon ang ginastos niya since nung siya ay umupo? Yan ang hinihingi natin. Sumisigaw ang taong bayan na magpaliwanag kayo magkano ang ginastos ninyo. Hindi maipaliwanag. Sumisigaw ang taong bayan na magkaroon ng proper, ng transparency diyan sa Kongreso, diyan sa pagbabayad ng hayop na tambaluslos na yan sa mga tiwaling kongresista. Lahat dinidedma tayo. Putang inang Lisa, buwaka ng ina sa pinakabuwaka ng ina, million, billion times kung gaano karami ang ninakaw nilang billion, billion na pera ng bayan, yun din ang mura ko sa kanila. Billion, billion. Murahin natin ang billion, billion hanggang sa what? Magising natin ng husto ang mga taong nasa likod nila. Sino ang nasa likod nila? PSG. Yung mga gumagwardiya sa kanila. Nakikita nyo ang kababuyan na ginagawa ni Lisa at ni Kuting. Bulyawan, tsoktsakan, sampalan, lahat nakikita ninyo. Pero nandiyan pa rin kayo. Sumumpa kayo sa inyong mga trabaho na poprotektahan nyo ang flag, poprotektahan nyo ang taong bayan, hindi lang yung presidente. Kung demonyo na ang presidente ninyo, kung polvoronic na ang presidente ninyo, nakikipagsabuatan sa smuggler, o sila mismo ay smuggler, kung sila ay dinadala na, uy, PSG, putang ina. Nakita nyo naman yung mga polvoronic sinasama sa state visit. Ang dami pa ulit-ulit. Isang taon ko nang dinadakdak yan.
Lahat ng demonyo sinasama nila, tulog pa rin kayo?
Kaya naman, narito pa ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizen. Hinahamon ka rin namin, Bongbong Marcos, magpa-drug test ka din. Kakapulburon mo yan, kaya ka ganyan. Animal ka, Marcos, manggagamit ka, di ka manalo kung di ka namin kinampanya at binoto. Pagsisisihan mo ang araw na naging pangulo ka sa Pilipinas dahil pagbabayaran mo sa impyerno ang pangigipit mo sa SMNI at kay Pastor ICQ. Wala nang natitirang respeto sa iyo, nakakaawa na ang Pilipinas, nabudol tayo, resign na BBM, sa dami ng pangulong dumaan sa Pilipinas, wala pong gawa ng ganyan sa mahal na pastor, kayo lang.
Bangag ka.
Nakakahiya po kayo, all due respect to this Polvoronic administration, justice or injustices, and all its poppycock.
With BBM.
We challenge you, PBBM, and all your minions to step down, step down, step down.
Indirectly.
Tinitira na ni BBM ang mga Duterte, oh. Tapos may pa-unit yung ek-ek pa, user talaga BBM, dapat sa korte.
Ay, Congress talaga.
The Filipino people will surely rejoice to the max if you resign. Resign mo kay Quiboloy para patas at siya sa Senate at nagpa-drug test din si BBM sa harap ng Senate.
Quickly.
Para fair, para makita ng madlang people kung sino ang nagmamali. Drug test ka nga, ang dami mong nabudol.
Palinis.
Kapal ng mukha talaga, matapos suportahan ng eleksyon, walang utang na loob.
We don't need your
Challenge PBBM kasi plastika at Mr. Patunayan mo muna na hindi ka adik.
Pulboroni.
Balitang balita, adik Bongbong Marcos, pwede magpa-drug test ka.
Bonga.
Taong bayan ang pipili ng hospital kung saan at i-live coverage. Kasi kung in your choice, ambot lang, silent martial law na nga eh.
Tingnan mo
Ang nangyayari sa buong Pilipinas, we can na leader. Nagkakawatak-watak dahil sa katamlaan mo.
Grabe ka.
Bongbong Marcos, presidente ka, di ba? Alam mong may three branches of government ang Pilipinas, executive, legislative, at judicial. Ang Congress at Senate, di ba? Legislative yan. Saan ba dapat dalhin yan? Mga allegation kay Pastor? Sa hukuman, di ba? Sa judicial. Ay sig binugo boy, resulta ba yan ng pulburon? Nagtatanong M, better resign now.
BBM lang.
Don't press the budol sign.
Resign.
Resign na, Mr. President. Wala ka namang silbi. Nagtatago ka lang sa saya ng asawa mo. Anong mangyari sa presyo ng bigas? Wala kang nagawa. Dapat si Sara Duterte ang nasa lugar, Marcos.
Bongbong mo.
Ayusin muna ang Pilipinas bago ka magdemand ng ganyan. Ang dami-dami ng problema ng Pilipinas. Di mo maayos-ayos. Mahiya naman kayo. Hashtag Presidenteng Mambubudol.
Ang bangag.
Sa korte nyo dalhin yan. Di dyan sa Congress para patas ang laban. At ang mapatunayan kung sino talaga ang nasa tama. We stand for Pastor Apollo C. Quiboloy. Mahal na mahal po kita, Pastor AC. Tinulungan mo pag-eleksyon.
Tinulungan
SMNI lang nag-promote sa'yo dahil lahat ng mainstream media sila na gusto. Tapos ngayon, tinatraidor mo na kasi di mo na kailangan. Fuck you, Mr.
Marcos.
President. Bakit di mo pagsabihin ang pinsan mo na sa korte niya dalhin ang kaso kung talagang totoo ang paratang nila? Huwag sa Senado kasi magiging circus ang Senado. Lalo na pag si Hontiveros ang magtatanong.
Bangag talaga.
Bakit ayaw niyo mag-file ng kaso kung may ebidensya kayong nakita? Judge ba yung mga congressman at Senado para mag-attend sa ICQ? Mga hunghang, pairalin ang batas, huwag yung kapangyarihan yung mga tambaluslos kayo. Ipapahiya nyo lang ang isang tao dyan kasi gawain nyo yan. Kabuluma ka na sa pwesto mo, BBM, hindi na nababagay sa'yo ang pagka-presidente.
Bulastugan.
Mukhang lutang ka na lagi sa mga statement mo.
Hindi mo na alam ang brand ng patas at pagiging tunay na lingkod bayan. Magpa-drug test ka na sa Luneta. Sa AKAP silent ka, sa suhulan, sa PI tahimik. Sa PCSO, hindi mo kaya maging pangulo, mag-resign ka na, huwag mong ibigay kay Tambaluslos ang pagiging leader ng bansa.
Kung SO.
Ito yung pangulo na walang utang na loob.
Isa.
Grabe ang suporta ni Pastor noong nangangampanya pa. Siguro kasama ka talaga sa setup na ibigay si Pastor sa FBI. Kung totoo, masahol ka pa sa demonyo.
Demonyo.
Takbo ng utak eh ng presidente na ito. Totoo kaya ang lahat ng sinabi ni Pastor sa kanilang mag-asawa na ginawa sa kanya? Bilis makabigay ng statement ah. Pero ang mga bigating issue sa bayan, taas na krimen, ambushes, polvoron, etc. No say sa President. Bongbong Marcos, Mr. President, bring it on to the court. For your information, hindi po husgado ang Kongreso. Mag-isip po muna bago magsalita. Kasi hindi po kami satisfied sa performance ninyo as our president in this country. Sana po hindi lang puro perma, puro party, puro papogi sa social media and etc. Magtrabaho po kayong bilang presidente namin kasi bayad po kayo ng taong bayan. Pakita mo sa amin na worth it ang pera namin na binabayad sa'yo. Real talk. Resign now, BBM. Pag drug test na ang pag-uusapan, wala kang sinasabi. Inflation sa Pilipinas, pa-dating lang, pa-concert lang. Ang alam, tapos ngayon, you have the guts to say this. Walang utang na loob, kapal ng mukha ng presidente na ito. Kaya lang nakabalik dahil sa mga Duterte. Yaks, nabudol ka na lang, Mr.
Mag-resign ko.
President. Yan na lang ang pinaka-the best na magagawa mo sa aming mga Pilipino. Hayaan mo na lang si VP Sara ang maging president para maraming development sa bansang Pilipinas. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.